Ayan guys, itong kabuuan ng garden ko guys. You know. Ang garden ko guys, ito. Ayan. Kasi iba itong mga tanim ko namamatay pag taglamig. Alam mo na taglamig. Ito namang repolyo o cabbage, nabubuhay ito sa taglamig. Ayan. Ito naman mga repolyo, ayaw, ito tawag ito yung uh, uh, pichay. Ito naman gagawin ko itong ano, gagawin ko naman itong uh, seedlings. Yung bunga niya. Yung bunga niya na ito, ito na muna. Ito pichay. Ano ng pichay ito guys? Para hinog na guys, malapit na siya ma ano, tabi ko yan. Kasi pagdating ng taglamig uli, sasabay ko uli, magtatanim uli ako ng pichay. At saka ito naman, ito naman siya ay ano, ah, uh, tawag ito. Ano ba itong uh, mustasa. Ito mustasa to guys, mustasa. Ayan, mga mustasa guys. Mustasa to, mustasa. Eh, ito naman ang pichay. Ito pichay. Ayan, pichay. Hmm. Malapit na sila mga guys. Malapit ko na sa itabi. Ito hinog na yung iba oh. Yung ito mga ano niya, mga buto niya, tatabi ko yan. Kasi gawa kong pagdating ng taglamig uli, gagawin kong binhi. Ito. Oh. Yan, gagawin kong binhi yan pagka naging taglamig uli. Pichay at saka itong ano, ito talong ko guys oh. Talong. Uh, mustasa ito guys ha, mustasa, kalimutan ito mustasa. Oh, pagka eh, ano, pag okay na yung bunga niya, ayusin ko na yan. Okay. Mustasa. Ito. Mga ilang linggo na ito guys, mamumunga na ito. Itong aking uh, cabbage, malapit na mamunga itong cabbage ko. Ayan. Malapit na. Ito lang sa desierto guys, tag-alagaan mo lang siya. Basta taglamig, alam mo lang gagawin mo pag taglamig. Tanim pa ng pichay. Hmm. Pagka ano January, February ngayon, ang kasagsagan December, January, ganyan, kasagsagan ng pichay namin dito, pichay. Okay guys, ito malapit na ito mamunga. Ang katanim ko naman dito sa sunod pagka tag-init, tatanim ko naman dito pagkatapos nito. Ah, yung ano naman guys, yung uh, melon, pakwan. Tatanim ko dito. Pag nakatay ko nito lahat, pakwan, melon ang lalagay ko dito guys. Alright, thank you guys.